Yo, what's up guys? Andito tayo ngayon sa Rizal High School. At ngayon guys, interviewin natin si Sinio. So kung meron tayong Flow Jack dito sa room natin, meron tayong Whamos Cruz, meron naman tayong Sinio. So guys, interviewin natin. <laughs> Ito pala guys, si Sinio ng ano, mag-change ka, mag-change ka. Para ano, i-change, isuot mo yung change mo. Ang dami guys. So, taga saan ka, Sinio?
Taga-bahay.
<laughs> Hindi, saan ang probinsya ni Sinio?
Punta Bulacawe.
Sa?
Punta Bulacawe.
Sang banda yan ng Pilipinas?
Sa Pilipinas.
<laughs> Hindi nga ba? Ay, saan, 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 saan?
Iloilo.
Shoutout mo naman yung mga, ano mo dyan, mga taga Iloilo.
Shoutout sa akin.
<laughs> Ang pogi mo talaga, bay. Bay, bay, ano masasabi mo sa mga viewers natin, bay?
Ay, manood lang kayo palagi.
Shoutout mo naman ang ano, bay. Ano ba yung mga salita ng mga taga Iloilo? Shoutout mo, paano magsalita ng mga Iloilo?
Mga Iloilo daw, no, lantalan ka mo.
<laughs> Gaganda mo, tama lang.
Okay lang.
So guys, ito yung totoong Sinio, guys. Makita mo naman kami ng ano, malupit mo rap. Grabe yan. So, yan, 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 yan. Sino yung shoutout?
Shout ko sa mga kabataan dyan, manong ulam.
<laughs>